Ano yun? May boses dito. Boses ng tikbalang.
Kaibigan!
Grabe. Biglang natahimik mga kadol. At saka parang wala naman. Yung likuran po natin. At malapit na po magdilim mga kadol. Yung parang nag-aaway kanina mga kadol, hindi ko na nadinig. At tinatawag ko si RAM, hindi sumasagot. Hindi na to tama to mga kadol. Kailangan natin magidlap. Kailangan natin magmasid. Hindi na to biro. Kapag kung si Raman yan, dapat nadinig ko niya kanina habang tinatawag ko siya. Ano yan, tumayo mga kadol. Maitim. Ayan, tumayo. Parang nagtatago lang. Zoom natin para makikita nyo mga kadol. Ayan. Huwag natin ang pansinin mga kadol kung ano man yung makikita natin dito sa paligid. Huwag natin basta-basta titirahin at gagalawin.
Habang hindi po sa atin, umatake. At malapit po ako natamaan sa bangkaw kanina mga kadol. Sa likuran ko. Nandun pala sa likuran. Kailangan tayo magmasid sa paligid at sa likuran natin. <sighs> Bakit hindi ko nadinig ni Ram ngayon? Wala naman akong kasama. Ang daming nagmamasid sa paligid ko. Pero kahit isa, wala pa akong sinasaktan. Baka makatama po tayo ng ibang elemento na mabait. Yan yung nakikita natin. Hindi naman sumusunod. Pero patungo pa rin tayo. Patuloy pa rin tayo mga kadol. Yung nag-aaway. Parang dito yung patungo, pataas. Siguro hinahabol po niyang. Ewan ko. Hindi ko masasabi sa inyo mga kadol kung si Ram ba yun yung kaibigan po natin. Kasi hindi po tayo nadinig habang tinatawag ko siya. Huwag kayong mag-alala kung mag-isa man ako. Kayang-kaya ko ito. Hindi po ako mag-i-explore kapag hindi ko kaya. Basta ganito mga kadol, kapag matatakot kayo, ano yan, sa isip lang yan, sa isipan lang po ninyo yan. Kaya huwag yung isipin niyo na matatakot kayo at huwag kayong magpadaig kasi papasukin yung utak niyo kapag ang bilis niyo matatakot. Yun sila po ay dyan sila makapangyarihan at may basta-bastang ano, yung saging na ano, maliit pero may ano pa, may puso. Pero hindi natin galawin yan kasi iya yan sa kaiyahan at saka sa mga elemento. La.
Grabe. Yun, madinig yung mga kadol. Iba't ibang mga boses. Papasok tayo sa area. Ano na ba ito napasukan ko? Magpahinga muna ako siguro dito. Uy! Ano yun? Parang may boses dito. Boses ng tikbalang. Parang nandito. Dito ka, tikbalang. Kaibigan!
Uy, kaibigan, ikaw pala yan.
Oh my God! Oh! Ikaw ba yung hinahabol ng tikbalang?
Ako yun, kaibigan.
Bakit?
Dahil merong napatay dun.
May napatay ka doon?
Oh, boss.
Muntik na akong tamaan doon. Sa bangkaw, yung sibat. Ano? May nadinig akong parang nagsisingay, sinusundan. Sino yun? Ako, habang ako sinusundan kita, at natawag kita, hindi ka sumasagot.
Parang yung kaibigan ko yun.
Kaibigan mo?
Oo, dahil siya ang nagsabi sa akin na mayroong taong papunta rito.
Tapos?
Kaya agad-agad akong pumunta rito. At kung sino yung taong sabi niya papunta rito.
Oh my God. May ano, may nakaaway ka? Daming, parang may kaaway ka. Sinusundan, habang sinusundan ka dito. Dito ka na ano? Dito ka napakita sa akin. My goodness, nagulat pa ako.
Yun mga kadol. So, dito mga kadol, may narinig po tayong boses, no? At biglang dumating po sa kaibigang Ram. Nagulat pa ako. Yun si kaibigang Ram. Ram, yung ano ba? Kasi sobrang layo kong nilakbay at may nasagupa po ako ng mga boses ng tikbalang at hindi ko nakikita. Akala ko ay hindi ka po makarating at hindi mo ako makikita. Salamat kaibigan. Ano? Saan ba yung bahay mo dito?
Dun, sa kabilang bundok, dun.
Ang layo pa?
Oh, layo.
Malayo pa? Oh my goodness, ang layo pala mga kadol. Kasi may itak ko nadinig kanina. Baka akala ko yung tikbalang mo ano? Yung initak mo.
Tikbalang yun, kung yung dun sa ibaba.
Ano to kaibigan? Ano to? Ano itong tila nito? Yun po yung ang maglakas. Ano sa'yo? Parang kapangyarihan?
Yan yung protekta sa akin dahil silbi dito nakalagay yung abyan.
Ha?
Dito siya.
Diyan?
Oh.
Oh my God.
At siya rin ang sumasabi sa akin kung meron bang
Dumarating. May mga kalaban.
malayong papunta rito.
Ah, yun pala. Kapag may dayo makapunta dito, yun po sasabihin sa'yo na ano, baka delikado dito.
O na, oh, delikado.
My God. Marami pa pala mga tikbalang dito.
Maraming tikbalang dito.
Pero yung ibang tikbalang, di ba, siguro alam ko mababait yun.
Ang iba, so hindi lahat.
Hindi lahat.
Hindi lahat mababait.
Pero may tikbalang din ng ano, mga masama.
Masama.
My goodness.
Eh, sino ang kasama mo, kaibigan?
Ako lang po mag-isa. Bakit? May ano pa ka dito? May ano ka?
Akala ko meron kang kasama rito.
Bakit? May ano pa?
Kasi sabi ng abyan ko,
May tao pa dito? May kalaban?
meron ka raw sumusunod sa'yo diyan sa ibaba.
Oo. May sumusunod dun sa baba kanina. Oh my God, tumitindig yung balahibo ko kaibigan. Yung sinasabi mo.
Meron.
Mayroon?
Sabi niya, at yung kaibigan ko yung engkanto, yung kaibigan ko raw na gustong pumunta sa bahay ko, meron daw sumusunod sa kanya dun.
Oo. May sumusunod.
Oo.
Oh my God, delikado to. Bakit? Kalaban hindi?
Mukhang masama yung sumusunod sa'yo.
Oh my God, laka! Yun ang magbangkaw sa akin na hindi ko nakikita. Yung sumibat sa akin. Hanapin natin, kaibigan, o hindi.
Marami kayo dito?
Marami kami pero nandun sa bahay ko yung mga kasama kong iba.
Ano ba yung bahay mo? Gusto ko mo makita.
Sige, sasamahan kita para matultol mo yung bahay ko.
Mauna ka.
Oo, mauna ako.
Kaibigan, ano kaibigan?
Dito tayo tadaan.
Kaibigan, may sasabihin ako. Malapit na po magdilim. Siguro sobrang layo yung bahay mo. Baka hindi ako makarating doon. Kasi parang natatakot na rin ako. Malapit na po magdilim. Oh. Ang layo yung narating ko tapos may sumusunod pa sa akin dito. Pero huwag kang mag-alala, may kakayahan po tayo ng ano. May depensa po tayo. Ano, ayos lang sa'yo. Parang hindi ako makarating doon. O parang may nakikita ka. Kasi may nagmamasid ka. Yun mga kaibigan, yung kaibigan RAM po natin nagmamasid na. Kasi alam po niya na may paparating at may marami po mga kalaban dito. At yung sumusunod pa sa akin, sabi po sa abyan niya is masama to, masamang elemento. At malapit po ako matamaan. Ano. So buti ay nakita ako ni RAM dito. Sinabihan po siya ni yung ano yan, yung abyan, yung gabay. Ano bang pangalan ng gabay mo, kaibigan? Pwede ba natin makilala?
Tanungin ko muna kaibigan kung gusto ba niyang magpakilala sa tao at kung hindi.
Sige. Magpakilala. Sige. Ano na?
Kaibigan, hindi siya papayag kaibigan na
Magpakilala?
magpakilala sa'yo kaibigan.
Sa ato pa, kasi marunong ka magtagalog. Siya po yung nagsasalita na magtagalog ka.
Oo.
At yun po yung sumusunod sa'yo. Yun ang sinusunod mo yung salita.
Oo.
Ganito Ram. Kasi may kasama ko ba? Kasi tumutulong din kami sa pagtugis ng mga tikbalang, yung mga samang tikbalang. Yung kaibigan ko ni Nasi Brodokyo. At marami pang iba. Gusto siyang at makakita sa'yo. Gusto kang makilala kung sino yung tao na nakaibigan ko na si Ram. Gusto siyang maghimamat ba? Ano, papayag ba kayo? Siya po yung sinasabihan po niya ako. Pero tumutulong siya sa akin. Yung pagtugis sa mga tikbalang. Yung, ano yun? Ano yun? Kaibigan, ano yun?
Mag-ingat ka kaibigan.
Ha?
Mag-ingat ka.
Bakit?
Parang merong engkanto dyan o tikbalang.
May tikbalang dito?
Meron. Mag-ingat ka lang, mag-ingat ka lang.
Saan ba banda?
Diyan.
Ha?
Diyan. Diyan, malapit diyan.
Saan?
Diyan, malapit diyan.
My God.
Mag-ingat ka lang, kaibigan.
Punta kaya tayo doon sa ano? Sa bahay mo. Pat.
Punta tayo dun, bahay ko. At sino yung sinasabi mong kaibigan mo na si Dokyo?
Si Oh, Dokyo. Sabihan mo yung gabay mo. Kung papayag ba siya.
Papayag yung gabay ko basta tawagin niyo lang yung pangalan ko.
Ah, sige. Paano magturo? Ituro mo lang sa akin. Baka maano, makita pa sa ibang kasi marami pong nanonood ba. Baka kung ano mo yung ano lang natin, hindi ko lang i-camera kung paano kita tatawagan. Para, ano lang ba, parang pag ganun ko, pagtawag ko sa iyo, yung pangalan mo o ano ba, kung ano ba yung para makarating sa iyong isipan at bigla kang dumating sa kamera namin.
Kahit ano, basta tawagin niyo lang pangalan ko na
Huwag mo lang siguro sasabihin dito sa kamera. I-ano lang natin, i-off natin yung kamera natin.
oh,
Di pa ano natin para makaabot ako sa bahay. Gusto kong makita yung bahay mo. Kasi nag-ano ako.
dito yung bahay ko. Dito tayo dadaan.